Okay. Good morning po.
Ayan guys, papasok na kami sa cultural.
Ang point. Pero ang public ay nasa 50.89%. Ibig sabihin, halos pareho na po ang galing na nasa private school at saka nasa public school. Pagpapakita lang po ito na patuloy na tumataas ang antas ng kalidad.
Ayan guys, nandito kami sa
Ang armchair ng lahat ng estudyante ng lungsod ng Lipa.
Miss Imelda Panyo.
Mga textbooks, Per student, nasa 10 to 12 textbooks po binibigay natin.
Tayo, tayo, tayo.
Wala nang hirapan. Tigigisa na po sila lahat. At syempre, yan po ang naging resulta. For 2024, ang Lipa City po ay napakarami
Jowa.
So, congratulations sa DepEd family sa pangunguna ng ating napakagaling, napakasipag na District Superintendent.
Ay, dili, dito. Sana nagkano na din ako.
Dr. Salvi Bolaños.
Eh, sorry.
Bukod ho diyan, hindi lang po dapat isipan, dapat Ang kanilang katawan.
Ah, pipirma kayo.
So, last October,
Saan? Dito ako?
Ay inumpisa na rin po natin ang daily supplemental feeding na rin po natin ang College of Nursing diyan po sa kolehiyo ng lungsod ng Lipa. Napakarami rin po tayong bus building at syempre kailangan pong bumilis ang ating pong sistema, kaya tuloy-tuloy ang ating digitalization program sa lungsod ng Lipa. Kapartner natin sa ating RPT ang One Document, ang GCash, magkakaroon po tayo ng sariling account na kung saan pag pinindot niyo po ay Lipa City lalabas, pwede magkaroon ng polo. Last week, nag-open na rin po tayo ng ating senior citizens and LGBTQ+ na home care para yung ating po mga senior citizens na wala ng pamilya, in-abandon,
Ayan, ang aming mga kaibigan.
Walang nag-aalaga, hindi po namin ito pabayaan. Kami na po ang pupukpok sa inyo. At nagtayo po tayo ng bagong
Bocalidio Lopez. At muli tayong Magtitipon-tipon dahil kasama natin Konsehal Nilo Katipon. Ang Sir Chief ng Konseho, dating Konsehal Joel Bua. Atin ang ate, anak, apo ng mamamayang Lipeño, Konsehala Nicole Ronquillo. Para sa masa, para sa Lipa, Konsehal Merlo Silva. Panalo ang Lipeño dahil Alas Pie Toledo. Kasama din natin serbisyong may biloy. Ang konsehal na may biloy, kaya serbisyo ay tuloy-tuloy. Konsehal Mike Lina. Ang big man ng konseho. Inyo, Konsehal Junjun Gozos. Kasama din natin ang bibong-bibong bokal, Bokal Bibong Mendoza.
At ang susunod na congressman ng lungsod ng Lipa, Ryan Christian Recto. At sa pagkakataon pong ito, tayong sama-samang magsitindig at tanggapin natin ng masaya, may galak at may halong hiyawan ang inspirasyon ng bawat functionaries sa sipag, galing at malasakit. Ang Presidential Lingkod Bayan Awardee, ang ama ng lungsod ng Lipa, Mayor Eric C. Africa.
Eto na, eto na, Africa, Eric Africa, ang pag-asa. Lungsod ng Lipa, arangkada. Kay Eric Africa, may pag-asa, may pag-asa ang Lipa. Eto na, eto na, eto na, Africa, Eric Africa, ang pag-asa. Lungsod ng Lipa, arangkada. Kay Eric Africa, may pag-asa, may pag-asa ang Lipa. Eto na, eto na, eto na, Africa, Eric Africa, ang pag-asa.
Mananatili po tayong nakatayo.
Ano yan, matagal ko yan nakasama. Hindi na ako
Isa po para sa bigas, isa para sa honorarium. Make sure po na hawak ninyo ang stub, dalawa.
Yan, matagal ko yan nakasama. Hindi na ako.
Okay. Good morning po.
Okay guys, thanks for watching and please subscribe my YouTube channel, Cora Polino Vlogs.